Sa halos walang humpay na pag-uulan sa probinsya ng Benguet, kaliwa't kanan mga pagguho ng lupa ang naitala sa mga bayan, kabilang na ang Itogon, Benguet. Dahil landslide-prone area ang buong bayan, hindi maiwasang mangamba ni Aling Norma, lalo't nasaksihan niya kaninang umaga lang, October 25, ang pagguho ng lupa sa tapat mismo ng kanyang tindahan.
Yun, takot, sir. Takot, kaba po. Kasi po, pag nahulog po, iusok sa baba eh.
Doble pa ang naging kaba nang malaman ang bitak sa kalsadang sakop ng First Gate Barangay Ucab. Ito kasi ang pangunahing kalsada para makapunta sa Barangay Ucab at Dalupirip. Kanina, sinuri ng mga geologist ang mga bitak at isa-isa nila itong nilagyan ng mga marka, pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Pero ayon sa Itogon LGU, nakatanggap na raw sila ng report ukol dito ilang buwan bago ang insidente kahapon.
Dati nang may bitak yon. Although ayos naman nung una, pero ngayon bumagyo na. Nasaturate siguro yung bundok, so lumaki na yung crack, baka may pumasok na tubig.
Blangko pa ang Itogon LGU sa dahilan ng pagkabitak ng kalsada, pero pansamantala munang isinara ang isa nitong linya.
Hindi lahat ng namimina dito yan po ang sanhi. Pero may mga part dito na malambot talaga yung lupa. Lalo yung itong matagal ang ulan, parang nauupor po yan, madaling gumuho.
Sakaling lumala pa raw ang sitwasyon, mapipilitan na raw silang isara ito sa mga motorista. Sa ngayon, dalawang pamilya lamang ang inilikas sa bayan. Samantala, bumulaga naman sa mga residente sa Baguio City ang nagtumbahang puno at naputol na mga sanga ng kahoy. Ang sasakyang ngang ito na UP matapos madag-anan ng bumagsak na puno. Humambalang naman ang mga kahoy na ito sa Barangay Ferdinand. Muli namang isinara sa mga motorista ang Tabora Street ng Lower Quirino Hill sa Baguio City. Ito'y matapos sa gumuho muli ang lupa. Sa tala ng City Social Welfare and Development Office, anim na pamilya o 31 individual ang lubos na naapektuhan ni Bagyong Kristine, habang dalawa naman ang partially damaged na mga bahay sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.